Ayan, magandang araw sa lahat. Ito naman po ang IPAMALAS T V. Andito naman tayo ngayon sa ating area na taniman ng Formosa na pinya, ano, upang i-share sa inyo kung saan nga ba kinukuha talaga ang pangtanim ng Formosa na pinya. Ayan. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe and like and share na lang guys, at pakipindot ang ating notification bell para sa mga susunod natin mga video ay ma-update ko kayo, ano. Ayan, kaya yung mga gusto magtanim na ganitong klaseng produkto, ayan, alamin natin kung saan nga ba tayo kumukuha ng pantanim ng pinya na Formosa. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam dyan. Ayan, di bali ito nga ang ating tanim na Formosa na pinya. Ito ay ating pinabunga na ano. At kung nakikita nyo nga, ayan, halos lahat na yan may mga bunga na yan. Yan ay halos sabay-sabay kung yan ay ating aanihin. Sabay-sabay rin yan na magiging hinog silang lahat, ano, dahil ito ay sabay-sabay natin na pinabunga. Ayan. And ano guys, di bali, yun nga, saan nga ba talaga kinukuha ang pantanim na Formosa na pinya? Dahil ang pantanim guys ng Formosa na pinya may dalawang klase na pwede tayong pagkunan, ano, o gawin nating similya. Ayan. Ito nga ano, kung nakikita nyo nga to, yung suhi na yan na umuusbong sa puno ng ating pinya. Yan guys ang ginagawang pantanim na naman kapag ito ay ating inani, ano. Ayan. At may nagtanong din nga sa atin yan, sagutin na natin sa video to. Ang isang Formosa na pinya guys ay isang beses lang yan namumunga, ano. Yan, kapag inani natin yan, wala na yung kasunod na bunga na susunod pa dahil sa isang puno lang, yan ay isa lang na bunga ang ilalabas niyan. Kaya ang mangyayari, aantayin na naman natin ang mga suhi na mula sa puno, yun naman, yun naman ang ating gagawin na pantanim. Ayan. At itong nasa corona naman to, kung nakikita nasa corona, yung nasa bunga, ito ay pwede rin natin itong gawing pantanim. Ang pagkakaiba lang nga nito, ito ay medyo matagal kapag ito ay ating itatanim, ano, yung Formosa na pinya na yan. Dahil talagang maliit siya compare dito sa galing sa puno na mga sakir, ano, usuhi. Ito ay kapag inanin natin to, itong mga suhing ito ay papalipasin lang natin ng mga ilang buwan. Pwede natin itong gawing pantanim uli, ano, para makapagparami na naman tayo ng pinya. Yan guys, ano, diyan nagsisimula ang ginagawang o, o pantanim na pinya mula sa Formosa, ano. At pwede naman din dito sa mula sa corona. Yun nga ang sabi natin kanina, Medyo matagal lang kapag dito ano ang ating gagawin na pantanim. Baka kung itong gagawin natin, imbis na isang taon lang tayo mag-aantay, baka mag-antay tayo nitong mga isa't kalahating taon bago natin ito maging produkto ano. Pero pwede naman natin itong itanim. Talagang tsatsagaan lang natin na alagaan para lumaki sila at mapabunga natin ng malalaki rin ang kanilang bunga. Pwede rin naman din natin itanim eh. Yan ano, lalo na kung wala tayong similya na pangtanim. Pero talaga ang pinakadabis na pantanim, ito ay nagmumula sa puno ng Formosa na pinya ano. Ang ating gagawin na pantanim, ito ay mabilis lumaki at talagang magaganda ang kapag mula sa puno ang ating gagawin pantanim. Ayan, at unang-una, mapipili natin yung mga malalaki at yung maliliit na gagawin natin na similya. Ayan. Ganyan lang naman guys ano, kapag tayo ay magtatanim. Ayan, antayin natin na lumaki ang suhi na nagmumula sa pinya ay sa puno. Ayan. Bago tayo uli makatanim ano, talagang ang Formosa na pinya guys ay medyo matagal talaga kapag tayo magtatanim. Mula nga ng pag-ani natin dito, antayin naman natin tong suhi na to bago natin maitanim. Ito ay nagpipitong buwan o higit pa bago natin to maitanim dahil palalakihin pa natin sila. Para kapag itanim natin to, mabilis ang kanilang paglaki ano, na mula dito sa puno. Ayan. Kung nakikita nyo nga yan, yung mga, yan may bunga na yan at may mga lumalabas na suhi, yan ang ating aantayin na lumaki bago tayo tumanim uli. Para magkaroon na naman tayo ng panibagong tanim na pinya, ano? Ayan. Di bale, i-share lang natin sa inyo guys ang pagtatanim ng pinya, kung saan tayo nagkukuha, ano? Dahil may mga nagtatanong sa atin. At kung may mga katanungan tungkol sa pagtatanim ng Formosa na pinya, alan, ayan ano guys, comment lang kayo guys ano, dahil ito ay ating sasagutin ano, para makashare naman tayo sa inyo kung paano nga ba ang pagtatanim o kung paano alagaan ang pinya na Formosa. Ayan. Hanggang dito lang guys ang ating video. Sana ay nagustuhan nyo ating video. Ayan, paki-subscribe, like, and share na lang guys ano, at paki-pindot ating notification bell para sa mga susunod nating mga video ay ma-update ko kayo. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye!